Ang dami na pala nakuha ni Maring Elisa po. Oh. Palay. Hmm. Hinog na. Gigiikin na lang po dito ito. Tayo po'y bumalik mga kaparmbin. At tayo po'y kumain lang po. Bali, pinamigay na po natin yung natirang ano po mga kaparmbin, yung hinog na palay po. Halos nasa dalawang luang po yun. Ay pinamigay na po natin kila paring Andy po, doon sa mag-asawa. Sayang naman po pagka hindi makukuha. Yun po ay nahuli nung nakaraan na hindi natin napasabay sa pag-aani. Gawa ng yun po ay dinaga tapos ay umuhay yun. Kaya nga ngayon lang po nahihinog. Ay si mami pa rin din eh. Oh. Me, gano'n ka dyan?
Oh.
Ah, puti uli.
Ay, oo, ay kulang may order ay.
Araw-araw ah. Yan si mami po oh. Araw-araw ang pitas po ng sitaw oh.
Nakakahiya naman hindi.
Ah, may order sa bayan.
Hmm.
Yun. Bali maya-maya po tayo pabayan pagka pitas po ng mga pa-order ni mami uli. Abay, mga magdamagdaang po mga kaparmbin ay anong laki ng inilalaki ng ating sitaw. Aba, yan po oh. Na si Mare. Ah, naliligo daw po pala si Mare, yung asawa ni paring Randy po. Para po yung ating pinamimigay na oh. Yan. Ay sabi ko tiyaga-tiyagain na nga lang at gawa ng medyo manipis, pero marami pa naman makukuha po yan oh. Yan oh. Mga kaparmbin. Yan. Pati sa baba, doon sa pangalawang pitak po, meron din yan. Yan, ayos yan. Yan oh. Adi mamaya gigiikin po nila. Kaya maiksi po ang gapas nung gigiikin na lang po. Kahit gamit po ay paa or ano, yung kahoy po. Magaganda natin talong po oh. Yan oh. Recover na. Yan, hindi po ng ating init, mga FarmVin. Bali kanina ay sinamahan po natin si paring Andy. May nakita rin po akong ano dyan, mga patay na hipon. Malaki po. Gadaliri. Ay hanggang dito po pala yun, yung epekto ng lason po. Simula doon sa dulo, sa pinakataas doon sa may kubo kanina, ay hanggang dito, sa tapat po ng ating taniman. Yan oh. Pre, aray tataniman natin ng ano, buto ng kalabasa pre. Meron doon ay. Ay itong pantay. Yan. Bale ito na po, matutuloy na po yung ating Bagong project po. Bagong taniman po dito sa ating tabi ng ilog. Taniman po rin ng mais po mga FarmVin. Si paring ano, Randy.
Ano?
<laughs> Magkakalimutan ay. Yan.
Ay, ayun, datang maglabas.
Oo pare. Lilinisin lang yung mga bangin-bangin pre.
Wala. Hmm.
Yan bye-bye tabing ito. Kalabasa. Pagapang ito sa ano.
Yan.
Dito hindi, dito na sa pilapil. Nagap, nagapang naman yun ah.
Hmm.
Yan. Bale simula po dito sa baba. Yan, oh, malinis na po ito. Pwede pala mamaya ito pare pausok ano pre. Mamayang hapon.
Hmm.
Papausukan pala ito. Pare, pare later. Malaga ako. Nakagayak na eh, wala naman lighter doon. Didikitan ko na. Eh maya maya ako pare matulong ha. At sasaglit lang pabayan. Mabili ng pids po. Si pare natin ba wala?
Wala.
Ay.
Ah, may gawa.
Diyan naman na pare ito. Isilabi natin ito mamaya dito sa tabi. Siguro hindi ulan ano. Yan, di yan.
Hindi.
Pampausok natin mamayang hapon yan pre.
Meron man yan.
Mm-mm. Ito po, malawak po ito. Bye-bye tabing ito. Yan oh, simula din sa dulong iyon.
Dapat ba yun?
Alin? Ayaw pare bayabas, baka bumunga eh. May rin pagkaguluhan pare.
Hmm. Kain.
Oo. Ano pre, magandang gamitin yan.
Hmm.
Matalas po yung ano, itak.
Ayos ah.
Ayos ano.
Hmm.
Hibang isa ayaw mo yung malaki. Bali ito po, maganda ito. Mamawirin na lang natin ito mga ano ito. Maberde na ito. Buto po ng kalabasa, maganda dito mga kaparmbin. Meron tayo doon. Ito, tatanggalin lang po dito yung mga ano, kahoy-kahoy na ito. Ito, tanggal. Yan. Tapos yung ibang kahoy na yun, tatalasan lang po ng dahon. Sayang po, bakante ito ay. Para po, tibig. Tatanggalin ito. Ito. Nakakain ito eh. Wala pala ang hinog. Tatanggalin po yan. Sagabal po sa ating taniman yan. Itong mga madre kakao, hindi na po ito. Nasa tabi ng ilog yan. Oh. Itong Gmelina, hindi na po ito. Yan ay, di na yan. Ito lang po mga tagbak. Yan po ang tatanggalin natin. Yan mga kahoy-kahoy na yan, tagbak. Yan tibig, mga hawili. Ito.
Are pong ipot-ibon, yung ganito, oh, ito, ito. Tatanggalin natin yan, ipot-ibon. Sa gabalian. Ito, hawili. Tibig na puti ito. Yan. Hahawanin po yan. Eh siguro mamayang hapon po tayo makakasama dito. Gawa ng tayo pabayan ng madali. Ito yung ating sitawan po, ayan. Oh. Kaya sinasabi ko po ay maganda din eh. Gawa ng sitawan natin. Tapos ari maisa natin. Yan, oh, baybay ilog. Magandang tingnan. Mahahawan pa. Kaya maganda yung ating plano dito. Hawan niyan lahat. Hanggang dito po ay. Yan, dito. Ay, yari oh. Sinilid natin kanina oh. Mamaya uling hapon. Ito, tanggal yan. Hanggang dito po mga FarmVin. Ito po yung ating tutubiganin ay. Itong ating pinag-anihan. Ay kung ito po hindi natutubigan, nung galing sa ilog po ay pwedeng pagmaisa natin ay ang problema ito yung mababang lugar po. Ay pag nagpatubig tayo dito sa ibabaw, sa ating mga tanim na sili, sitaw, ayun, nasinip po dito, nasipsip din eh, pailalim. Kaya ito ay hindi natin magiging gulayan. Ito po ay laging taniman na lang natin ng palay po. Ito po, side na yan, ganun po. Ito, yan, pwedeng taniman natin yan. Lalagyan lang natin ng kanal ito. Okay, on. Para hindi maistakan ito, tubig. Me! Tara na! Ha? Maano lang ako ng ano ha, merinda rin dalawa mag-asawa. Madikit lang ako. Saging, nakagayak na ay, wala lighter ay. Sa sitaw okay na yan. Okay na sitaw. O sige. Maalaga lang ako ng madali. Merindahan po ng dalawa. Mas masarap po naman yung ano, saging kaysa iba. Pag po wala saging yun, napipilitan tayong bumili ng ibang merienda. May gayak na po ako din eh. Kinuha ko lang later po kay parang Andy. Yan po nilagang saging. Ilalaga natin saging po. Didikitan ko lang po ito. Ayos na po, malingas na. Mainit na. Maya maya piluto na yan. Nanguha po tayo ng talong. Order po ni mami. Nakakulo na rin po itong ating ano. Merienda ng mag-asawa. Yan oh, kulong-kulo na po. Maya maya piluto na yan.
Magandang hapon po.
Kainitan.
Tayo po ay galing bayan po mga FarmVin. Bumili po tayo ng feeds po. Ayan po. Bali, anim po yan. Yung dalawa nasa Bamban. Para sa alaga po ni paring Ata naman yun. Itong apat sa ating alaga dito. Sa taas po. Ay, kainitan po. Kaya tayo po yung mahon na agad ay ano. Titingnan po natin yung mga inahin doon, tsaka yung alaga natin lahat. Baka hinahapo. Ating ipapanood. Kainitan na nga. Ganda na po mga FarmVin ng ating taniman oh. Malinis na po. Ayan po yung ating taniman po ng sitaw yan oh. Dito po yung ating bagong taniman po ng mais po. Yan oh, linis na po mga FarmVin. Ganda na. Yan, dini po maganda kalabasa po mga FarmVin dini. Yung mga ganyan pinagsilaban po. Ah, ayan, ang ganda diyan po ng ano, kalabasa. Silaban po po pala are oh. Mga damo po. Yan. Titirhan po ng ano yan, ng mabait pagka hindi na silab. Ayan, ang ganda po dito. Ayan, ang buha-buhangin po oh. Ganda. Lawak na po mga FarmVin ng ating taniman ng mais po. Malinis na. Tabing ilog lang po ari mga FarmVin oh. Ito, tatanaman din po natin yan oh. Tabing ilog na ito. Ang dami pong bunga ng talong oh. Gaganda po ngayon oh. Yan oh. Lalaki po oh. Bawi ngayon. Yan. Gaganda na oh.
Dito maganda rin po ang mais oh. Yeah, ganda po mga kaparmbin. Are, gagas katira na lang po natin ito. Sinilab na eh, parang andi po ito oh. Hanggang dito po. Dito iga po ay oh. Ay dito may tubig na po, hindi na pwede dito. May tubig na. Tunaw ang mais po dito. Yan, hanggang dito lang, dito. Ito, silabin pa oh. Maganda po ang view dito mga FarmVin oh. Pag yan ay lumago ang ating mais dito. Yan ang ganda. Tabing-tabi po ng ilog. Yeah. Sa ganda nito. Hmm. Dito lang po. Oh. Yeah. Kanina po ay may nakuha pa tayo dito na mga hipon po. Malapit po ang pandilig natin yan. Oh. Ito lang. Ay pero may supply naman po tayo dyan tubig. Hindi na po tayo makakakuha dito. Gawa ng may mga galing po sa taas po yan. Eh. Pababa po ang tubig na yun.